Hello guys! Nandito kami sa kay Diwata Pares Overload. Ayan, ang haba ng pila guys. Ito yung umpisa namin pagpila. Alam nyo guys, ilang oras kami nakapila? 2 hours mahigit. Ayan, bago kami nakapasok dito sa loob. Ayan. Ang sarap ng pares ni Diwata.
<laughs>
Ayan. Ito, umpisa kami
Ouch!
nagpila. Ang sakit ng mga paa. <laughs> Ayan, nandito yung mga kasama ko.
<laughs> Oh, ang haba ng pila. Bahala mahabang pila basta makakain sa kay Diwata.
Ayan, tatlo kami dito kasama. Ayan, sobrang haba ng pila bago makapasok sa loob.
Pares Overload.
Ayan, alam nyo guys kung sino yung gustong pupunta dito sa Diwata Pares Overload.
Hi guys, dito na kami sa kay Diwata Pares Overload. Ayan, dami
Tama ba yun? Diwata Pares Overload pala.
pila.
<laughs> Pasensyahan nyo na. Sabog pa ata ako eh. Ayan, nagpa-picture-picture muna kami.
Sana makita namin si Diwata ngayon.
Ayan. Ayan ang pinsan ko at yung kasama namin dito.
Wala daw, tulog daw. Tulog daw si Diwata.
Yung isa. Ayan no, gutom na gutom na daw sila eh.
Ano daw, sobrang pagod. Dami kasi nagpautograph.
Pagpasok namin sa loob, sobrang gutom na kami.
Utog. Utog.
<laughs>
Utog.
Ayan. Alam nyo guys, sino yung gustong pupunta dito sa Diwata Pares Overload?
Uy, na Bisaya, makasabot. Utog.
May tubig ka, be? Tubig.
Iba pala ang pila ng pares at saka chicken.
Ha? Dapat marami ka tubig.
Alam nyo guys yung spelling ng chicken ni Diwata. Hindi chicken ha. Chicken. C-I-K-E-N.
Feeling ko hindi ko talaga hindi ako makakain.
Chicken. Kasi nagpaiba daw siya ng letters. <laughs>
Hindi siya makakain. Bakit?
Tapos, iba yung linya ng pares at saka chicken.
Bakit?
Punta na lang ako dun sa kabila.
Kasi pag nakapasok kami sa loob, inaaway <laughs> kami.
Hindi ako makakain. Wala,
Kasi ang ano pala, ang pila namin kasama ko is pares.
Kasi haba daw ng pila.
So, lumipat kami dun sa chicken. Kaya nagalit yung nagpipila.
Siga na lang akong mata dire.
Eh, gusto nila ibalik ko doon sa, magbalik kami doon sa, ano, doon sa pinipilahan sa mga chicken sa umpisa, sa pagpila pa doon. Gusto nila kami doon, babalik kami dito doon pila. Hindi naman pwede kasi <laughs> ano naman eh, ang layo ng pila doon, tapos Balik kami. Naku, uuwi na lang kami kung babalik kami pila doon. Kaya, nag-insert kami doon sa chicken. Kasi gusto namin tumikim ng chicken. Pwede naman mag-order dalawa. Pwede sa chicken or pares. Pero kami chicken talaga ang gusto namin. Hindi na pwede haluan ng pares. <laughs> Kaya siguro nakiusap yung kasama ko sa lalaki na dito na lang kami kuya, pa-insert naman kasi ang layo naman ng pinipilahan namin na ang layo naman, babalik pa kami doon sa umpisa ng chicken sa pagpila. Ayun, parang mabait naman yung lalaki kaya pina-insert kami. Dalawa naman kami, hindi naman marami. Kasi hindi din namin alam kung ano pala, separate pala ang pagpila ng chicken at saka sa pares. Yung sa pares nila, mayroong lechon, pares, at saka bulalo. Ayan, may bulaklak na pares. Ganun. Tapos, hindi naman namin bet yung baboy, <laughs> lechon, kaya chicken kami. Kasi yung chicken is sobrang laki. Ayan. Ako talaga, isang rice kami. At saka chicken. At saka libreng soft drinks at saka tubig. Ayan. Ito, hindi na tayo lugi. Kakain tayo ito kasi 120 lang palang chicken. Depende sa kalaki ng chicken.
Lagyan mo ano?
Yung in-order namin, parang liit-liit.
Dito kami sa Paris.
Kaya pinatawad <laughs> kami ng ano, 100 lang daw sabi ng tindera. Ayan. Busog na busog kami guys sa pagpasok. At saka,
Dito kami sa at
mayroong soft drinks, 7 Up. Hindi ka namin
sa
alam mo guys, si Diwata bago lang dito sa Diwata Overload Pares. Marami pa siyang basher.
space.
Kaya ngayon, pagpasok namin, matitikman namin yung pares. Kaya pinatikim ako ng pinsan ko kanina kung anong lasa ng pares. Sobrang sarap ng pares niya. At saka yung chicken, crispy na crispy.
Ang second. Tapos, laki, hindi ka nalugi. Tapos may ibang nagbabasar si Diwata na hindi daw masarap yung pares niya. Masarap naman. Tapos, yung iba dyan, nagbabasar. Tapos, inuubos na nila ang cup na rice. <laughs> Huwag naman yung i-basher yung tao. Kakaangat lang niya eh. Tapos, basher na niya. Diba dito siya sa mga maraming tao. Ang trabaho nila dito, ang pila dito sa kay Diwata. Kaya talagang maraming tao dyan dito.
Ano ba yung, sana ba yung sumasayaw?
Wala na.
Daming nag-stand ng mga tao. Ay, Diwata. God bless Diwata. Overload Pares Overload. Ayan, super dami ng tao, guys.
Ba't wala?
Parang hindi nahihirap ang Pilipinas. Kasi ang rice dito eh. Kuha ka ng ano, chicken sa chicken. Only rice, drinks, and water. Alam mo, tubo. It's pa. Sarap, diba? Hindi na tayo mag-isa, 100. Guys, ayan ang arte ito. Ang amin lang kasi hindi namin nakita si Diwata kasi daw si Diwata.
Wala signal. Sa'yo din. Di, video niya ako.
Pagkain na daw. Tapos gabi na kami dito nagpunta. Sana next time makita ko na si Diwata. Picture. Ayan, arte pa. Kami nakapasok dito sa 2 oras kalahati kami
Video na lang.
nakapasok. Thank you. Ang dami hirap kumain dito. Yung iba gutom na gutom.
Lang tayo. Kumakain na, pakita
Ayan na.
Uy, ito po yan, stock po yan sa soft drink.
Dito sa Diwata Overload Pares.
Order niyo po yan sa soft drink para mainom niyo yung soft drink.
Ayan ang kaldero.
Nakamute man na imong ano.
Ayan na.
Mute na.
Hindi ah.
Hindi madilim yung pila.
Saan?
Alam niyo guys, kapag pagkatapos na.
Pagkain, kumakain. Ang dami pa naman ganun pila. Sobrang dami.
Dito na lang kami.
Sa haba daw, maraming tao dito.
Ito, naubos ko.
Kain
Wala si Diwata ngayon, nagpapahinga daw, sobrang pagod.
Ito pumasok oh. Lang yan ha. Hindi tayo ano mangkok, 15. Ito Mino, Mino, Mino.
Pagpasok namin ng
Ito mga ko, dadalhin ko sa inyo.
Uy, dili maubos mo lan, dalhin mo lan.
talaga sarap na sarap nila guys.
Ayan. Hi, Diwata!
Hi!
Welcome to my vlog.
Ito na lang, ano
Ulit si Diwata dyan.
Kaway-kaway naman dyan.
Ito, babalik Mino, babalik Mino.
Picture sa kanya. <laughs> Wala kasi siya eh.
Ayan, palapit na kami
Wala pa,
Sana
guys.
sarado. Tayo pila.
pagbalik namin,
Papasok pa kami.
Dito na kami, oh. Malapit na daw.
Lapit sa katotohanan.
Diwata, dami kasi Diwata vlogger, nakapasok.
3 oras pa.
Tara nga, tol. Pak tayo, tol. Pak natin ito, tol.
Kaya sabi ni Diwata, hindi daw dahil sa mga vlogger, hindi din daw siya sumisikat.
Mga isang oras na.
Ito na, nasa inyo na.
O, isang oras.
Kasi
No, anong oras na nga pala.
ginawaan siya ng video, marami din nag-share, sumisikat din.
Doon kami.
Sa pag-open natin sa Facebook, ayan, kita natin ang level up.
Daming tao.
Sikat na sikat siya ngayon dito sa social media. Pag-open natin sa Facebook, siya na ang nakikita sa social media.
Sa Pilipinas, no? May buy one take one pa rin. Only rice. <laughs>
Sa kanyang pag-level up. God bless sa'yo, Diwata. Sana hindi ka
Hindi ko na na kayo ah.
Dahil sikat talaga
Ano?
Kaya naman ako ko.
guys. Basta magsikap, mag-ipon para daw sa negosyo niya. Ayun, maangat talaga siya.
Malay mo makapasok ka.
Kaya tapos tayo ba yun, tol?
Itong video, ano to siya guys, part 1.
Tol, sagot na ako, tol, oh.
Mayroon pa akong i-upload na part 2 bago kami
Sayang pila mo.
Pumila.
kakain
Naka-video ka?
Grabe, ano ba ako?
At least naka-experience.
Wala kami aircon
Kakaus pa ako.
Di, tago.
kami
Lusot.
nag-line up.
Dili na oh, balik.
Tapos bago kumakain. Basta guys, iulit ko sa hindi pa nakapasok dito sa may Diwata Pares.
Sinong kakain dyan ng Pares Overload?
Pag-click niya, iba yung chicken tsaka yung pares.
Unlimited? Apat. Madam. Pares Overload. Ano, Paris?
Pagdating Sa loob.
Apat. Sinong gusto?
Dito pala yung chicken at saka pares.
Sa'yo.
Ikagaya namin ay inaway kami kasi nag-i-exceed kami.
Dito. Kayo magkasama lang. Apat.
Kaya
Wala pong chicken. Ay, wala na.
Kaintindi.
Wala dyan.
Pinayas
Dito na lang tayo. Walang doon. Mag-chicken kayo? Ikaw
Ikaw, ako di. Ikaw.
Chicken ako.
Ah, doon ba? O maghiwalay ka?
Ay, gano'n kay Pares?
Doon man sa loob ng
Okay lang yun. Wala na daw eh. Ano na daw dyan eh. Andyan na daw eh. Wala na ata dyan. Apat na sabi niya eh.
Diwata Pares Overload rice
Ah, makatry ka dyan sa loob.
Kaya nga eh.
Siya kailangan sa trabaho ko.
Diwata Pares Overload and
Yan, musulod rami.
Kumuha ako kanina.
Oo.
drinks are
<laughs> Naulay.
Hindi na ako sasama sa inyo.
Oh.
Ayan guys, thank you for watching. See you next part.
Parang mukhang masarap yung chicken nila eh.
Thank you.